Sir, lumalabas din sa mga alegasyon nyo na ito daw si Sara Duterte ay uh, dawit din sa Davao killings. Totoo ba?
Yes, totoo yan. Kasi si, siya nga ang ano eh, pasimuno nitong OPLAN TOKHANG eh. Nung uh, nakaupo siya as a mayor noong twenty twelve, inappoint niya si Bato de la Rosa as Chief of Police ng Davao City. And in fact, pinatawag ako ni Bato, nag-usap kami personal dito sa kanyang quarter sa Camp Leonor, uh, Davao City Police Office. At sinabi sa akin ni Bato de la Rosa na nag-craft sila ng uh, panibago ngayong uh, extrajudicial killing na campaign against illegal drug, in which is Tok-Tok Hangyo, meaning Tokhang. Tuktukon o hangyoon, kunuhay ang mga relatives ng mga target personalities illegal drug, labi na ang mga, lalo pa ang mga gumagamit ng shabu at saka nagbibinta. Kasi ayaw ni Inday Sara na palagi na siyang interview ng media, tinatanong na about nitong uh, uh, motorcycle riding in tandem sa Davao City. Ang daming namamatay at walang nag-imbestigar. So, dito na-confirm ko kay Mayor Sara, kasama ko si S P O four Sonny Buenaventura sa partikular na araw na yon. Yung order sa akin ni Bato de la Rosa about OPLAN TOKHANG. Kung papayag ba si Mayor dito. Pero gi-confirm niya personal ka sa akin kay Sonny Buenaventura, ang sabi niya in Visayan parlance is uh, bulgar naman kaayo nung kanang inyong pusil. Meaning, bulgar na kayo kung barilo nimo ang target. Sabi niya, kidnapa ninyo, unya, ilubong ninyo ang target para ang kaso, missing person lang, kay samo kaayo ang media, sige pangutana. Mao gyud ang iyang pinaka-word. And I stand for it. It's true.
Sir, you, you mentioned the names of uh, ex-President Duterte, ex uh, Davao City Mayor uh, Sara Duterte, at itong si uh, Paolo Duterte. Sir, pwede ba namin malaman kung diretso kayong, direkta kayong kumukuha ng order sa kanila para isagawa itong mga illegal activities? Or meron pa pong dinadaan na middleman?
Yes.
Uh, kay Mayor Duterte sa kanyang uh, drug war at saka extrajudicial killings, D D S killings, direkta po sa kanya. Sometimes po dumadaan kay S P O four Sonny Buenaventura at Bong Go.
Pati po kay Bong Go, dumadaan po yung utos na may ililigtas kayo.
Yes. Yes. At saka kay Police Colonel Ronald Bato de la Rosa noong OPLAN TOKHANG.
Mister Lascañas, sino po nag-aabot sa iyo ng kabayaran sa mga ginagawa mo?
Uh, sa nung una si S P O four Sonny Buenaventura, and then uh, sometimes personally si Mayor Rodrigo Roa Duterte na, and sometimes si Bong Go.
Alam po ba ng International Criminal Court kung ano yung mga nalalaman niyo, sir? Nagpaabot, uh, alam na po ba sila sa inyo, yung grupo na yon?
Yes, during nag-conduct sila ng uh, uh, pre-trial investigation sa akin dito sa kinalalagyan ko ngayon noong February, kung hindi ko nagkamali, twenty twenty-two, six days pre-trial investigation sa akin, sinabi ko po ito lahat.
Sir, bakit uh, ngayon lang ulit kayo lumabas? Mukhang uh, marami pong magugulat, siyempre, parang nawala kayo tapos lumabas ulit kayo. Bakit po? Ano pong reason?
Ah, siyempre, uh, una-una, wala na siya sa power ngayon. At uh, pangalawa, naging witness na ako sa kanyang kaso sa Crimes Against Humanity sa I C C. So, kailangan na magmatapang ako na lalabas at lalabas at hahamunin ko talaga itong halimaw ng Davao. Kung sino sa amin ang nagsasabi ng totoo.
Sir, kumpiyansa ba kayo na merong mga ibang personalidad na kayang suportahan yung mga aligasyon nyo?
I hope na meron, pero uh, walang ibang makasuporta sa allegation ko kundi ang kabuuang pong pagkatao ko po. Kasi personal ko po ito na na-experience kay Mayor Rodrigo Duterte, kay Sara Duterte, kay Bato de la Rosa, Sonny Buenaventura.
Sa inyong pahintulot, uh, Mister Lascañas, uh, pa, uh, pahintulutan naman natin ang ating mga kasamahan sa media para makapagtanong sa inyo kung uh, meron sila pong mga additional questions.
Okay po.
Miss Salima Refran, please uh, pasok po.
Um, hello, magandang ah, umaga po. Ah, Mister Lascañas, naririnig niyo po ba ako?
Yes, ma'am. Good morning po.
Opo. Good morning po. Salima Refran ng G M A Integrated News. Sir, pwede niyo po bang pakiulit? Ano po specifically yung partisipasyon ni ah, Vice President Sara Duterte dito po sa mga ah, ginagawa niyo? Sabi niyo siya yung nag-craft nung tokhang, pero alam ba niya yung mga nangyayari? Alam ba niya na may patayan? Ano po yung, ah, kumbaga, main ah, participation niya sa lahat ng ito?
Yes po. Uh, hindi lang niya alam na yung ginagawa ng kanyang tatay na drug war, bogus drug war. Nag-imbento talaga siya ng bagong trademark ng extrajudicial killings in the name of Tokhang. At dito, pinayagan niya si Police Colonel Ronald Bato de la Rosa na i-enforce ito sa Davao City. Ang dami pong namamatay dito, ang daming namimissing. Nag-imbestigar ba si Sara Duterte? Wala. Nag-imbestigar ba ang Davao City Council? Wala. Nag-imbestigar ba ang Commission on Human Rights? Wala. Hawak nila lahat. Itong si Vice Mayor Tambaloslos. Ito ang Tambaloslos talaga ng totoo. At harapin ko ito ng husto. Kasi totoo ang hawak ko.
Okay, any more questions from our media friends? Anyway, habang wala pa, itanong ko lang sa inyo, Mister Lascañas, may tumutulong ba sa inyong mga personalidad habang kayo nagtatago? Kasi matagal din po kayo nagtago.
Yeah. Well, ang iba kilala ko, ang iba mga concerned citizen lang. Si, of course, hindi ko sila pwedeng pangalanan for security purposes. So, uh, meron po, meron po.
Tapos sir, si, alam ko ang uh, isang nagharap sa inyo noon ay itong si uh, dating Justice Secretary Leila de Lima. Nagkaharap na po ba kayo lately?
Uh, wala pa po, except lang po nung first time po na napatawag po ako sa Senado nung nagsinungaling ako. Pero nung investigation sa Davao, wala po niya ako pinatawag.
Okay. Sir, meron po kaming natanggap na impormasyon yung meron daw pong kaugnayan itong si Mayor Parojinog sa mga Duterte sa kanilang mga illegal na gawain.
Yes. Si Mayor Aldong Parojinog ang in charge sa Northern Mindanao operation ng kapatid ni Michael Yang na mayroong Shabu Laboratory ito sa Ozamiz. Si Mayor Duterte naman ang in charge dito sa Southern uh, Mindanao, dito sa mga Shabu Laboratory ni Michael Yang, Sammy Uy at Charlie Tan.
Okay. Meron pa pa, uh, pa po bang katanungan sa ating mga kaibigan, mula sa ating mga kaibigan dyan? Paki-ano lang po nung ano, uh, raise hand uh, button, paki-press lang po.
Hello, come again.
Ayan. Si Mister Jairo Bolledo, please come in.
Okay.
Hi sir, good morning. Can you hear me po?
Good morning. Yeah, narinig ko po, sir.
Opo. Sir, mula po nung, meron po ba mga information na gusto po kayo idagdag na wala po dun sa affidavit ko po na una nyo na pong na-share sa atin? For example po, after you left the, the so-called Davao Death Squad, sir, meron po ba kayong parang updates on how the police, you know, um, tawag ito, in-implement yung drug war, specifically yung cash flow ng money? Kasi di ba may mga nabanggit pong ganun na parang may mga may pera pong involved, meron pong nakukuhang parang um, reward yung mga police natin when, you know, may ginagawa po silang mga ganitong crimes. Meron po ba kayong nais idagdag, sir?
Okay. Okay, ito, uh, I think sa pre-trial ito na banggit ko ito sa isang uh, handwritten testimony ko na sinubmit ko sa kanila na during the twenty oh four December thirty-one raid dito sa Davao Shabu Laboratory sa Dumoy Toril, uh, dito pinatay nila ni Colonel Wilkins Villanueva yung anim na mga workers ng uh, Davao Shabu Laboratory as instructed, ordered by Mayor Rodrigo Duterte at the time, at binigay ni Mayor Duterte kay Wilkins Villanueva yung isang napakalaking box ng Marlboro box, puno ito ng mga U S dollar currencies. At binigyan pa siya ni Mayor Duterte ng additional five million peso para ibigay sa akin ang additional eleven Chinese uh, nationals na workers sa Davao Shabu Laboratory at uh, Kimis. At dito dinala ko sila sa Laod Quarry at nakuha ko sa kanilang posisyon nung hinanap ko ang mga dokumento nila, kasama nila si Alan C. Kasi si Alan C. marunong na magsalita ng broken Tagalog at broken English.
Kaya tinanong ko sa kanya kung saan ang mga passport ng kanyang mga kasama. Sabi ng mga kanyang kasama na nasa posisyon ito ni Michael Yang at the time. At maliban dito, nakakuha ako ng anim na mga small cellphone Nokia sa kanilang mga brief. At pinilit ako ni Mayor na i-turn over talaga ito kay S P O four Sonny Buenaventura yung araw na yun, after the New Year. Kaya sabi niya, ipa-forensic exam daw niya, pero wala. Hindi po totoo yan. Pinapapatay niya sa grupo namin ni S P O four Bin Laud yung eleven Chinese workers in chemist ng Davao Shabu Laboratory at ng Barangay Obrero Shabu Laboratory para pagtakpan ang identity ni Michael Yang, Sammy Uy at Charlie Tan at of course si Mayor Rodrigo Roa Duterte na yun ang pinaka-lord ng lahat ng drug lords na ito.